Hi guys, manguha kami ngayon ng eggplant.
Oh, ano dito? Go, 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 go. Oh, bunga na payas, oh. Eh? Bago yung bunga na.
Kana. Gulang na na? Kanang gagmay?
Kandag ko ba? Oh, papaya sabi lang.
So ayan guys, nakakatuwa naman, ang daming bunga ulit. Kasi nung summer, pinutol na namin yung ibang mga sanga nito. So yung nag-uulan-ulan na guys, akalain mo namunga ulit, o diba?
Mga kami na, ayan, harvest na kami. Malaki pa to?
Yan, di natin. Puti na yan.
Ha? Hindi na to?
Hindi na yan. Oh, gulang na yan.
Saan pa yun?
Yan sa dulo.
Ito maliliit.
Yan.
Gurang na to?
Yan, wala na yan. Yan sa dulo, te. Yan sa dulo yung malaki. Dalawa to.
Masyado ba na ng pamilya?
Yan, te. Dulo. Pa isa sa dulo.
Ito.
Hindi, hindi pa yan. Yan sa dulo yung malaki lang.
Ito to. Pwede na to?
Yung sa dulo yung baba.
Baka naman talong lang nakukuha mo dyan.
Hindi eh.
Mukhang wala kang kasama yung tao.
<laughs> Sumpa nga. Yan. <laughs>
Ano pa, wala na dito?
Ayun. Yeah.
Ito? Wala na to?
Yan, maliit pa yan, te. Huwag na, eh.
Sa ilalim. Ah, wala na.
Yung na nandun sa kabila naman.
Doon?
Patayin sa to.
Hmm.
Yan, dumating yung makukulit guys.
No, natupihan. Uy, ginoo ko. Tugo na ka?
Ayaw diha kay naay mabali ng okra.
Lipat ako doon.
Hindi, malaki, te, oh.
Nag-asa dito.
Mamaya. Ito muna.
Nag-asa dito. Uy, ay lukang lagi niyo rin ari niyo.
Yan, ano na.
Uy. Ma. Oh,
Ito sa lalim, te. Kapal ang sili dyan, oh.
Hmm?
Sili, kapal.
Ba't medyo makita mo yung ano, yung medyo lawak na ha?
Sili, oh. Sili ba, makapal?
Ito, wala. Ah, maliliit pa to eh.
Pag puti, puti na. Okay na yan.
Ha? Ito?
Eh, katabi, malaki na yan, te. Yun. Yun, dalawa, tatlo. Ang lalaki.
To?
Nagkuha o
Kasama to?
Yun, pa.
lulaw.
Ay, hindi. May liit pa eh.
Di.
Kuha o apila ng kuan na taliksik na.
Ito, lalaki, te.
Taliksik na bi.
Tatlo, te.
Kato kang kuya.
Apat. Yan. Tatlo.
Diri diri agi. Diri agi kay na.
Ano yung lagayan di?
Sige na yan.
Ay, lalagay yan.
Ano na?
Oh.
Ba, dapat na rin.
Yan, laki.
Oh, labay na.
This one. Last na to? Wala na dyan.
Yan, ah.
Ah, nanurok og mga mangga ni.
Yun, nandun pa yung isa. Last.
To.
Ayan si
Dako kayo.
Ito may isa pa last.
Mudra guys na mahilig magtanim at magdilig.
Kada kuha na gud ko tanawa ra. Dagko na kayo.
Ito pa. Yay. Last na to? Sama ba yun?
Oh, yan.
Kurang na to?
Okay.
Hindi pa
Wala.
Ay, kuha ng tata.
So.
Nakakaskuha na trabaho mo, te.
Tama na ni.
Tawa niya.
Wala na.
Dito ni mo kaon ko dito.
Oh, ang dami dito.
Kinuha na.
Dagko. Dagko kalino.
Uy. Ha.
Dalawa, oh.
Dami ng dumi ah.
Ito, gurang na to.
Mas malaki.
Sa mama
Ito pa. Last one. Ano laging dahon ano ni sagbot na. Ano ni? Mas ipatong diri ibabaw ba?
Oh.
Ay, pusa. Hulog.
Eh, magtuwa mo niya, punta ron.
Pwede na to. Diligan pa to?
Ikaw.
Ano?
Ikaw, eh. Eh, magtuwa mo niya, punta.
Meron na guys. Panglaswa.
Paya na ko yun. Eh. Paya.
Ayan guys, nag-iisa na lang kasi yung iba ginawa na namin ng atsara.
Meron ng manok.
Tanglad pa imo tal, dala tanglad. Kay di ka mapil tanglad.
Hana unta to. Basura diha oh.
Ayan, lemongrass for sale. Este libre pala sa kayang pumunta.
Dapat yan na ko na.
Apa gani ari oh?
Talong?
Ay, isimilya na nimo.
Udak ko kayo.
Wala na oy.
Aw ka na.
Napa di ay?
Yan ako kay dati.
Tumba ng sili Rex. Ang huli.
Kuha.
Ang kapaya ari kay nangahulog lagi ni.
Kapaya kay kuha gusto ko mo. Kuha ka gusto mo kunwari ba?
So di apa ni?
Asan yan?
<laughs> Oh.
Huwag mo ma. Pinas mama gunit. Ay,
Ang kuluma gyud.
to?
Mura magkainuguni.
Ikaw na to na. Siyuming na. <laughs>
Uy, anong kulang na lang nito?
Kinabasa ko na. Okra.
Thank you guys for watching.